ん、um, Tapos si eh. Lolo Gasi. Eh. Tapos si eh. Ilan taon na si Lolo Seventy-eight 78. 78. Years old pero marunong pa magbunot. Oh. Marunong bunot. Tapos Kuya Andoy. Oh. Ayan. Tapos Yan aking ama, 78 years old na yan pero tinamo naman. Kuya pa yan. Tapos si Tito Papaw hmm. Tapos si Lolo Tapos si Lolo Tapos si... Yan, maalaga akong mga Anokis Pang next year Manok, tapos manok Tapos manok, tapos manok Tapos manok, tapos manok <laughs> Tapos tamok Patati Kalapati, Pati, kalapati. Yun lang, bulol Kalapati Palate Banyak yang heeh, heeh,